Hi, mga ka-chubs! Karon magbuhat tayo og kuan, magluto tag uyap, dili magbuhat. Magluto tag uyap, mga ka-chubs. So nag-prepare na diay ko mga rekado sana, mga ka-chubs. Sili, sibuyas ug ahos. Og 10 ra na ka sili akong gikuan, o di ba? Giihapan nako, mga ka-chubs. Pag ando dili day halang, abi na kog halang mo nang 10 ra akong gibutang. So mao na siya, mga ka-chubs. Sige, prepare sa nako. Kaya ako nagluto, di ba? Ana man na, charot. Ito, mga ka-chubs, mao na siya akong ingredients. So see? Ako din gigamitan og kuan kana food processor para dali, pero dugay day gyapon, charot. Bitaw, mga ka-chubs. Dagko ra man ang ahos mo nang gihiwa-hiwa nako siya, mga ka-chubs. Okay, mekos-mekos na day na ni insan, mga ka-chubs. O see, para madali. Tinapulan, mga ka-chubs, di ba? Pwede na siya tinapulan kay nga na gid siya. Murag saba man, manira tag pertahan be. <laughs> Kay basi makasab-an ta na nga tulog. Oh, padayon na si insan, mga ka-chubs. Nagmekos-mekos na og ahos. Oh, hantod magamay na siya, mga ka-chubs. Feeling nako dagko pa. So sige, mekos-mekos. Oh, tan-aw nako dagko pa man. Mekos-mekos na pod. Hantod na okay na siya, mga ka-chubs. So see, gagmay na siya grano. So dinhi na pud ta sa sibuyas, mga ka-chubs. I-slice na nako, mga ka-chubs, kay dagko ra kayo. So para madali, gihiwa-hiwa sa nako siya, mga ka-chubs. Gikapoy na kong kuha og chopping board mo nang gingana ra nako, mga ka-chubs, di ba? Tapulan. <laughs> Carry ra man pod kay duha ra man ka sibuyas. So wa nay gamit ay chopping board oy. Kamot ra gamit o, di ba? Na mekos-mekos na pud ni insan, mga ka-chubs. Di ba? Dili na siya electric, mga ka-chubs. Kay kuan, wala ko kita. So okay na siya, mga ka-chubs. O see. Okay. Kuan na nako. Og kana na pud ang sili, pero ang sili, mga ka-chubs, gamay ra man kayo, so wa gyapon kay siya na pino. Oh, pero ako gyapon gitryan. Oh, see, dagko ra kayo siya, mga ka-chubs. Ang sili. Mekos-mekos na ni insan, mga ka-chubs. Murag wala na usab, mga ka-chubs. So, mura siyang nalata. Ito, mga ka-chubs, so tanawa. Grabe, mekos-mekos na ni insan na, mga ka-chubs. Pero murag wala man na usab. Sige daw, troha na po daw.
Oh, mekos-mekos na ni insan, mga kachabs. Oh, grabe, paspasan na ni insan, mga kachabs. So, gyapon, mga kachabs. Oh, see? Naka-realize ko ay chop-chop na lang nako, mga kachabs. Okay. Wa na usab may paggamitag kutsilyo. Magagmay pa, oh. See? Ki-chop-chop na ni insan, mga kachabs. Gamitan nag force, charot. Bitaw, mga kachabs, gamitag kutsara oy kay halang ba na makuan sa kamot. Oh, man na si insan, oh, di ba dali ra kay si insan, mga kachabs. Nay pagkutsilyuhon kay sa ikuan. Gamitan adto, dugay pa kaayo. Oh, di ba pino na kay siya, mga kachabs. So, mana. Oh, prepared na akong ingredients. Oh, mo na akong salted shrimp. Oh, see? So, magluto na ta. It's time to cook na. Oh, gamay ra din na akong oil, mga kachabs. Gihurot na lang na nako, mga kachabs, kay pahurotay naman. Kay pitos ting pitos na sad, mga kachabs. So, init na mantika. Oh, lunod na ang ahos, mga kachabs. Gipa golden brown sa nako ahos, mga kachabs. O gi mekos-mekos na. Then feel nako nga golden brown na, mga kachabs. Isunod na din na nako ang sibuyas, mga kachabs. O see, imikos-mekos na ni insan, mga kachabs. O simutan pa na nako, mga kachabs, kung okay na ba ang ahos o humot na ba. Ayha din ako gibutang ang sibuyas. O init naman, murag magawin na tag kuan. Kinahanglan na tag pot holder. Gimikos-mekos na din na nako, mga kachabs. O nara siya, mga kachabs, hapit na siya maluto ug humot na pud kay siya, mga kachabs. Mekos mekos. Sakto ra pud akong kalayo ana, mga kachabs, wala ra pud kusog. Sakto lang. Di ba? Oh, ilunod din akong sili, mga kachabs, ug gimekos-mekos. Labi na og halang, mga kachabs, ug gitilawan na ni insan, mga kachabs. Di man halang, dungagan be. Kung mahalang na ba? Wa gyud na siya nahalang, mga kachabs, ay ambot na lang sa kanding. O see, gilunod na din ako ang shrimp, mga kachabs. Og gitilok na nako diya, mga kachabs. <laughs> Tanawa. Gipaspasan og tilok oh. Na O, di ba? Duha gid na magamit, mga kachabs. O, gimekos-mekos na na ni insan, mga kachabs. Og charing, nara siya, mga kachabs. Wa pa na siya nakabukal, mga kachabs eh. Mo pa may paglunod. So, mekos-mekos, nara nagkulo-kulo na siya. Mura siya kuan, mga kachabs. Corned beef. O, di ba? Uyap din na siya, mga kachabs. Di na siya corned beef. O, nara ang finished product. O, see? Daghan na siya, mga kachabs. Mura siya isa ra gyud ka garapon pero daghan na siya. Gihatag na ko sa akong kauban ang uban. So, that's all for today's video. Ug mao dito akong pagbuhat sa akong ginisa nga shrimp nga uyap, charot bitaw, mga kachabs. Bye bye. Thank you for watching. See you.